Magandang araw o magandang gabi sa inyong lahat. Pag-uusapan natin ang napakagandang paksain. Napakarami nagtatanong nito, kaya naman atin itong bibigyan ng pansin sa araw na ito o sa gabing ito. Pero bago tayo magpatuloy, subscribe lang po, pindutin yung button bell nang sa ganoon lagi kayong maging updated. Paki-like na rin ang video. Ang title natin ngayon, Ritual upang maisip nila ang kanilang pagkakautang sa'yo upang bayaran ka. Marami ang nagtatanong sa akin, paano ba sila maalala ng mga taong may utang sa kanila? Sa totoo po, napakahirap magpautang sapagkat kinakalimutan yan o kaya pahihirapan ka pang maningil. Makikiusap sa'yo, naawa ka, pagbibigyan mo, pero pag oras na ng bayaran, ikaw ang pahihirapan. Hindi naman lahat ng nangungutang ay ganyan, pero marami ang hindi nagbabayad. Ngayon, para doon sa nagtanong sa atin na si Maria Elena D. Eh marami raw ang may utang sa kanya, kaya naman gusto niya ipaksain natin ito. Paano nila magagawa na bayaran ka? Ganito ang iyong gawin. Tingnan natin kung ano yan. Hindi lang ito sa mga taong may utang, kundi sa mga taong iniibig mo na lumayo sa iyo, na gusto mo maisip ka. Kaya, Pwede rin ito sa ganong problema. Kung gagawa ka ng ganitong ritual o panawagan, mainam na gawin ito sa araw ng Miyerkules. Ang araw kasi na ito ay sumasagisag sa planetang Mercury na simbolo ng komunikasyon. Dito mo isagawa ang ritual o sa araw na yan isagawa ang ritual ukol sa mga nais mong balisain, tawagan, tawagin, na maalala ka. Tulad ng lumayong iniibig, gawin sila ng isang ritual sa araw na ito. Hindi sila mapapakali hanggang sa isipin niyang balikan ka o kaya muling kausapin. Ganyan din naman sa mga taong may utang sa'yo. Okay din sa panahon na ito ang panawagan upang bayaran ka ng mga tao na may utang sa'yo. Hindi sila mapapakali sa kakaisip at hindi sila patutulugin ng kanilang konsyensya at maiisip niya ang utang sa'yo, kaya gagawa siya ng paraan upang ikaw ay bayaran, puntahan, upang ihatid ang kanyang kabayaran sa'yo. Try mo lang. Narito ang ritual ng panawagan sa mga tao na nais mong makaugnayan. Kumuha ng kanyang larawan. Kung walang larawan, pwede na rin naman ang buo niyang pangalan at kaarawan. Kaya natin ang kailangan ng kanyang buong pangalan at kaarawan sapagkat po pwede kasing may kapangalan din siya. Yan ang iiwasan natin, kaya kung may kaarawan, ay sakto ito para sa kanya. Higit kung may picture. Isulat iyon sa isang papel, yung pangalan. Isulat sa isang papel. Kung hindi alam ang kaarawan, hindi po siya po pwedeng gawa ng ritual. Liban na lang kung kakaiba ang kanyang pangalan at walang kapareho. Ngayon, handa na ang larawan na patutungkulan o naisulat mo na ang pangalan niya. Kumuha ng puti na kandila, dalawang kandila ito, ipwesto ang kandila sa kaliwa at sa kanang bahagi mo. Sa pagitan nito, naroon ang larawan o papel na pinagsulatan. Ipatong doon ang iyong kaliwang kamay at humiling na ikaw ay maisip niya. Sindihan ang kandila. Matapos yun, itapat ang dalawang kamay uli doon sa larawan. Tawagin ang buong pangalan ng pinatutungkulan at usalin ang katagang ito. Pakinggan nyo.
Ego sum pactum et muriatum, hum hum gum. Ego sum pactum et muriatum, hum hum gum. Ego sum pactum et muriatum, hum hum gum.
Ayan, narinig niyo po, tatlong ulit na usalin nito. Matapos na mabanggit, ipikit ang mga mata at isipin na pumupunta siya sa iyo. Gawin ang ritual na ito tuwing Miyerkules. Malaki ang posibilidad na makipag-ugnayan sa iyo ang tao na yon. Kung matigas ang kanyang loob, lalambot at makikipag-ugnayan sa iyo. Okay din ito sa mga taong may utang, lalambot ang loob nila at ikaw ay kanilang babayaran. Marami ang gumawa nito, karamihan sa kanila ay nakamit ang hiling. Subalit may mga nabigo din. Kaya nasa sayo kung gusto mong subukan. Kung hindi mangyayari ito, ulitin at baka sa susunod na gawin ay makamit na ang iyong nais. So yan po, narinig ninyo ang isa na naman nating paksain. At doon po pala sa mga nagnanais na magkaroon ng Energizer Magnetic Power Pendant, available po ito. Ang Energizer Magnetic Power Pendant ay nagdadala ng kagalingan, kalakasan at magandang kapalaran para sa mga gumagamit. Nariyan din po ang Testamentum Talisman upang bigyan kayo ng proteksyon, ilayo sa kapahamakan. Ganon din ang Irembe Talisman upang putulin ang sumpa, kulam, aksidente, masamang tao. At available din po ang ating uh, Amuletum Tectum Bracelet na nagbibigay ng swerte at mailayo ka rin sa hindi magandang kapalaran. Nariyan din naman ang Obsidian with Golden Power Stone Bracelet na subok na subok na, na nagbibigay talaga ng swerte. At syempre pa, available din ang ating libro, ang Secretum Oculus Book. Kaya kung nagnanais kayo magkaroon niyan, tawagan lamang ninyo ako sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya naman, magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya naman, mag-email kayo sa aking email ad, jaila underscore zhalir at yahoo dot com.
Kwento ng pasasalamat, mula kay Jezzel Bacas
Magandang gabi po Sir Zhalir. Ako po pala yung umorder ng Testamentum Talisman, si Jezzel Bacas po. Nagpapasalamat po ako sa inyo dahil sa Testamentum Talisman na nai-order ko parang hindi na masyado magulo ang isip ko at lagi na ako aware kung may parang hindi magandang mangyayari na paparating. Nagpapasalamat talaga ako na nagkaroon ako nito. At ngayon po gusto ko din po umorder sa inyo ulit ng Testamentum Talisman sir, para naman sa asawa ko, para madala niya pagbalik niya sa Australia ngayong dalawampu't tatlo po sa May kasi po isang month lang ang bakasyon niya dito sa Pilipinas. O-order sana ako ulit sir para sa asawa ko, para ligtas siya palagi sa trabaho niya.
at Susan Velasco.
Hello po Master Zhalir, pasensya na po na late ako minsan sa live mo. Nagpapasalamat ako sa mga pampaswerte na nakuha ko sa iyo Master, dahil lumakas ang aking tindahan. Maraming salamat sa Augur Charm at sa Secretum Oculus Book Master, kaya hindi na ako makapanood sa live mo sa sobrang pagod maste kaya gusto kong kumuha ng magnetic power pendant po Master.
Maraming salamat din sa inyo mga giliw kong taga-subaybay.
Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!